Another video naman ang kinagiliwan ng netizens dahil sa nakakamanghang galing ng isang one-year-old baby boy sa pag-shoot ng bola sa basketball ring. Sa una ay nagulat pero kalaunanan ay kitang-kitang proud expression sa mukha ng mga magulang ng isang taong gulang na si Marcus Primo Liwanag dahil sa galing nito sa pag-shoot ng bola sa isang laruang basketball ring. Napapapalakpak na lang at napapahiga sa sobrang pagka-proud ang mga magulang ni Marcus na sina Jezel at Mark Anthony tuwing makakashoot sa ring ang kanilang anak. Maraming netizens ang naaliw rin sa reaksyon ng tatay dahil sa reaksyon nito na tila ba ay parang ipinanganak na ang susunod na P B A superstar. As of last night ay umabot na sa almost six million views ang naturang video at mahigit five hundred thousand hearts react. At kaugnay nga niyan ay mas kilalanin pa natin ang proud parents na sina Jezel at Mark Anthony Liwanag. At syempre, kasama rin nila mamaya. Makikita natin dito live sa studio si Marcus. Live sila ngayon dalawa dito. Kaya good morning sa inyo, Jezel, Mark Anthony. Welcome sa
Good morning, good
Good morning po.
Rise and Shine Pilipinas.
morning po, Miss Chi.
Well, unang-una, kwento nyo naman sa amin, paano ba na-conceptualize itong post na ito? Ito ba'y sinadya nyo o randomly lang na video nyo itong nangyari dun sa inyong anak na si Marcus?
Um, random lang po. Bale paggising po kasi namin, usual naman po naglalaro talaga siya. Then, nagulat po kami nung time na sunod-sunod niya na pong na-shoot gamit po yung medyo mabigat na bola. Eh, para po sa age kanya, niya po kasi medyo mabigat pa po yun.
Oo, para sa inyo, Daddy, alam nyo ba na may, may gift si Marcus sa pagbabasketball? O nagulat talaga kayo nung nakita nyo na marunong siya mag-shoot ng bola, kaya ganun ang naging reaction niyo?
Ah, kasi ma- ako kasi mahilig mag-basketball, so next sana, ah, sa ang wish ko talaga sana if ever si Primo, ah, makahiligan niya. <clears throat> Pero that time kasi, yun nga, every morning si Primo kapag ah, gising sa umaga, naghahanap agad ng mga toys niya. So that time, yung naging bonding namin yung bola, no? So ako, hindi ako kasi sanay, yung ginagamit niya kasing bola ay magagaan lang, dinadunk niya yun. Tapos that time, pag, pag tinitira niya kasi yung bola na yun, laging kapos, hindi umaabot. Pero ano naman yun dahil nga mabigat pa sa kanya.
Mm-mm.
Pero nagulat talaga ako nung time na yun, paano niya na, paano niya na-shoot yun, paano niya na ibato yung mabigat na bola na yun.
Mm-mm.
Tapos inulit-ulit niya pa, sabi ko sa mami niya, "Mi, paano niya nagagawa yun?" Tapos nung inulit niya, dun talaga parang na-surprise ako na kaya niya na.
Siyempre, proud na proud.
Tapos inaasinta niya pa.
Oo, eh, siyempre, di ba, ang, ang wish ng mga tatay, maging P B A star ang anak. <laughs> So may ganun ba? May ganun bang anggulo itong kasiyahan na, na, na naramdaman mo?
Totoo po.
Sana, pero kami naman eh, kami naman ng mami niya eh, kung hindi, hindi kasi namin alam kung in the future yun pa rin makakahiligan niya, no? Pero kami naman, nakasupport naman kami.
Sa ano niya, kung anong sports yung papasukin niya.
Okay, isa lang ba si Marcus sa inyo?
Yes.
Ah, so first baby ito.
Yes po.
May plano ba kayong sundan pa si Marcus?
Ah, sa <laughs> ngayon po, hindi po muna. Siguro mga next year or next next year po.
Well, okay, ngayon nakita nyo na may talento nga si Marcus sa pagbabasketball. Anong plano nyo sa kanya? Ipapa-workshop nyo ba siya? Or anong, anong tingin nyo dapat gawin after nakita nyo mukhang may gift nga si Marcus dito?
Um, sa ngayon po kasi ang ginagawa po talaga namin is binibigyan po namin siya ng mga bagay na pwede niya pong kahiligan.
Mm-mm.
And kung ano man po yung kahiligan niya talaga or gustuhin niya po paglaki niya, dun po namin siya susuportahan po talaga. Kung basketball man po yung, ah, sports na gusto niya, pwede po namin siya ipasok sa mga trainings, ganun po, sa mga camp.
Mm-mm. Okay, aside from pagbabasketball, ano pang tingin niyo yung kinahihiligan niya ngayon?
Mahilig din po siya sa music, sa mga instruments po, like ukulele, ganun po, and dancing.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ayan, <laughs> sumasayaw-sayaw po siya.
Nasa pambabae.
Pero ano, paano bang parenting style niyong dalawa? Namamalo ba kayo or mga stand in the corner? Paanong style niyo?
Um, hangga't maaari po, iniiwasan po namin yung mamalo.
Mm-mm.
Um, siguro po, ah, tinuturuan po namin si Primo na talagang makinig po sa amin hangga't maaari.
<clears throat>
And, um, matuto po siyang ano, rumispeto po. Ayun.
Ayan, baka kaya nating invitein si Primo Marcus dito. Ay, mukhang, mukhang tulog na siya <laughs> habang nag-iintay sa inyo. Nandito ba siya? Ayan, tawagin natin siya para makita, makita muna siya ng mga ka-R S P natin bago tayo magpaalam. Ayan, oh.
Ah, say hi. Say hi. Oh.
Say hi first sa mga nanonood ngayon.
Say hi, say hi.
Say hi! Sabi niya mahilig siya sa mic kanina. Subukan natin nga siyang pahayin, oh.
Say hi nga.
Say hi!
Bilis, hi.
Wala, nahiya na.
Ayan.
Alright, well, baka pwede niyong bigyan ng tips ng ating mga ka-R S P kung paano ba maging effective parents. Kasi yan ang biggest challenge ng marami sa mga bagong mga parents ngayon.
Um, para po sa akin, as a first time parents po, ayan, and as a first time mom, ang mapapayo ko lang po is be a good role model po, and tayo po sana yung maging unang dahilan para ma-boost po yung self-esteem ng mga anak natin.
Mm-mm. Alright, how about you, Dad?
Ah, sa akin naman po, yun nga, ah, sabi ng wife ko, at the same time, maging hands-on ka, no? Sa lahat ng bagay, kahit na may challenges kayo sa, sa time, kasi nagtatrabaho kayo.
Mm-mm.
So, huwag kakalimutan na magbigay ng or maglaan ng oras sa, sa mag-ina mo. So, yun lang talaga ang nakikita kong ano para mas maging maganda yung bonding.
Oo. Well, tama yan. Time is the currency in parenting talaga. Dahil ang bilis nila lumaki eh.
Yes, yes.
Totoo po.
Ngayon, one year old yan. Ina, pagka isang iglap, eh, twenty years old na yan.
Yes po.
<laughs> Tama.
Totoo po.
Well, kaya enjoyin natin ang bawat moment and memory. Oh, may gusto ka pang sabihin, Marcos? Wala na.
Hi! Bye! Ayaw talaga. Well, bye-bye na lang. Bye! Ganon. <laughs> Well, maraming salamat sa inyo, Jezel at Mark Anthony, and of course, Marcos, ha, sa pagsama sa amin ngayong umaga and for sharing to us your story, lalong-lalo na para sa mga kapwa ninyo parents out there na nanonood.
Thank you po.
Again, thank you. Stay safe sa inyong buong pamilya.
Thank you, Ma'am.